Paano natin i-introduce sa inyong team ang tracks? So utilizing tracks in our worship services is truly rewarding. Magiging mas maganda ang worship experience natin gamit ang mga tools na ito. Pero bago natin i-implement ang paggamit ng tracks sa ating church, kailangan nating sanayin unti-unti ang bawat isa sa banda. Hindi natin dapat madaliin ang proseso overnight para lahat ay makasabay sa bagong tool na ito sa pag-serve sa music ministry. We want to give you some steps on making this transition successful. Number one, maaari tayong maglagay ng ambient pad while we are leading through the songs. Kung titignan natin ang playback, mayroon tayong pad player dito. Ang pad player ay mayroong iba't ibang klase ng pad sound na maaaring patunugin sa lahat ng keys. So with this, we can put that texture underneath the live sound of your band. Piliin natin ang D-flat key. Ngayon ay mayroon ng tumutunog na pad sa D-flat major. So ang pad na ito, piniplay niya ang chord na one, five, one ng D-flat key. Kaya hindi natin kailangan alalahanin kung anumang chord progression ang tutugtugin as long as the song that we're playing is in D-flat major. By doing this, naipapakilala rin natin sa team ang isang new element na sumasabay sa live band. This is a great way to get started with using technology in worship. Start with this ambient pad. Piliin ang ambient pad na tumutugma sa kanta na inyong gagamitin. And then, you'll suddenly start to realize that your band don't have to play all the time. Ang ating mga gitarista at pianista ay hindi na kailangan ma-pressure na tumugtog sa mga gaps like intro, song transitions, or prayer moments. Maaari natin gamitin ang pad para maging glue to fill and support these moments. You can also try using the pads in transitioning to another key. Maaari natin gamitin ang pad sa kahit anong transitions sa worship set natin. Again, we can just start using pads with our team for a few weeks hanggang sa masanay na ang lahat na may kasabay na pad sa pagtugtog. Patayin muna natin ang pad with that button. And the next phase is adding a click. So to add a click, let's go to Playback, press Edit, add a song, and then from here, you can press click and pad. Piliin natin ang seventy-two B P M. Ang ating time signature ay four four, key D flat. We can rename that as click and pad to whatever song you would like to study. For example, Holy Forever.
There you go. Then press done. Now, click and pad is added to your set list. Let's press play.
One, two, one, two, three, four.
Ngayon ay binibilangan na tayo ng guide at click upang sabay-sabay na magsimulang tumugtog. Ang click sound na ito ay nakaloop at hindi titigil hanggang sa patigilin natin ito. Ngayon ay maririnig na ng lahat ang ambient pad at mayroon na rin tayong click sa ating in-ear monitors. Ang in-ear monitors na to ay mahalaga para mapagkaisa ang bawat member to play in sync with the song and with each other. Maaari nating lagyan ng subdivisions ang click para sa mas komportableng pagtugtog. Ngayon ay naririnig natin ang click, the fourths, and the eighths. Pwede natin hinaan ng eighths, or pwede rin tayo magdagdag ng sixteenths. Pwede rin tayo maglagay ng accent. Just press accent para marinig natin yung accent sa downbeat. Ngayon, ang pagkakaroon ng eighths na click ay napakahalaga, lalo na sa mga mas mababagal na kanta. Magiging kapaki-pakinabang ang pagdagdag ng eight or even sixteen subdivisions para tulungan tayong tawirin ang large gaps between beats at maging komportable na mas maging in sync sa tempo. Ngayon, kung patapos na ang kanta, i-off lang ang loop button na ito para sabay-sabay ang banda na mag-ending.
Ending.
The click will eventually stop and the pad can go on or it can also fade out beautifully. Isa pang advanced na feature ay ang tap tempo. Halimbawa ay may spontaneous moment in the middle of the service or the worship set na nagsimula at kailangan nating lagyan ng click, we can tap the tempo so that everyone is synced again, even on unexpected on-the-fly moments.
One, two, one, two, three, four.
So tinap ko lang dito sa upper left side, apat na beses at na-detect na niya yung bilis o tempo na binigay ko. Isang magandang paraan ng pag-aaral ng pagtugtog with tracks ay ang pagsisimula sa pads and click. Halimbawa ay gusto nating matutunan ang kantang Holy Forever. As a team, ito ang mga hakbang para magawa natin ito. Una, gumawa ng click and pads na may parehong tempo at key ng Holy Forever. Nagawa na natin ito kanina. So ito yung click and pads.
na D flat major, kapareho ng song na Holy Forever, at nasa tempo na seventy-two B P M, kagaya ng bilis ng kanta. Ngayon, tutugtugin natin ang kantang ito kasabay ng click and pads. If ever sa kalagitnaan ng kanta ay mawala sa tempo ang banda, we can just turn off the click.
One, two, one, two, three, four.
Press this. Maiiwan lang ang pads, mawawala yung click. Ngayon, hindi mahahalata ng congregation kung ano yung nangyari. We can just go on and flow with worship kahit na nagkamali tayo in the middle of it. Ngayon, kapag natugtog na natin ng malinis, so kailangan nating practicein to ng ilang beses. Kapag natugtog na natin ng malinis ang kanta nang hindi nawawala sa tempo at natural na sa atin na tumugtog kasabay ng click and pads, dito na natin pwedeng idagdag ang vocal cues. Bilang rental or cloud subscriber sa MultiTracks, pwede kong i-download ang vocal cues at mga original stems na galing mismo sa original artist ng kanta. I-play natin ulit. Observe that this time, the guide cue is giving signals of the actual parts and original sequence of the song.
One, two. Intro, two, three, four.
At this point, I'm still not using the stems. The congregation is just hearing the live band plus the pads,
Verse one.
but our band is now getting used to playing to a click, vocal cues, and having the ambient pad. Ngayon, pwede na natin tugtugin as a band ang Holy Forever sa actual sequence niya. Makikita natin na ang sabi ng guide cue ay verse. At ngayon ay i-call naman niya ang pre-chorus.
Pre-chorus one.
And so on. At kapag handa na ang ating team, we can rent the rest of the stems for Holy Forever. We can take out the stems that we don't need and press play. So we can, for example, we have a keyboard player on site. Then we can just mute piano here. Ngayon ay mas buo na ang ating tunog dahil mayroon ng additional elements na maririnig ang congregation.
Pre-chorus two.
Mga stems and elements na nakakatulong sa overall worship experience natin as a congregation.
Chorus one.
Now, if you want to jumpstart this with your team, here's what we recommend for you to do. Mag-sign up para sa Rehearsal Mix Trial o gamitin ang demo setlist para sa Rehearsal Mix. And you can actually send the rehearsal mixes for this song or for any song that you'd like to do to your band ahead of time. Ang rehearsal mix from MultiTracks ay mabisang paraan para masend natin sa kanila, sa ating team members, prior to the rehearsals, ang kopya ng kanta na may kasabay na click, vocal cues, at maaaring lakasan ang specific parts na kailangan para masipra ng mabuti ang kanilang mga parts. At kapag dating ng bawat isa sa rehearsal ay mas sanay na silang tumugtog with click, with guide and stems, at confident pa sila sa naaral nilang parts. Again, this might take several weeks. Take it slow. Ask for feedback and give room for each team member to adjust and learn. Make sure to do the steps that I've shared with you, and I promise you, hindi magtatagal ay masasanay din ang ating team na tumugtog ng malaya kasabay ang track so that we can serve God and His people with excellence and the right heart.